Nagkasalpukan ng pampasaherong barko at fishing vessel na yan sa dagat malapit sa Lucena Port sa lalawigan ng Quezon. Batay sa investigasyon ng Philippine Ports Authority, may pagkakamali ang fishing vessel na galing sa Tayabas, Quezon dahil sinalubong nito ang barkong palabas mula sa Lucena Port. Ayon sa Philippine Coast Guard, wala namang naitalang nasaktan sa insidente. Hindi rin daw nagka-oil spill. Inilipat sa ibang barko ang mga pasahero at natuloy rin sa kanilang biyahe pa Marinduque. Nagkaareglo na rin ang mga may-ari ng magkabanggaang barko at fishing vessel. Patay ang anim na nasakay ng isang ferry na papuntang Bali sa Indonesia matapos itong lumubog. Ayon sa National Search and Rescue Agency, 65 tao ang sakay ng barko. Lahat sila Indonesian. 29 ang naisalba habang 30 ang nawawala pa. May sakay ring 22 sasakyan ang barko. Sinuspindi kagabi ang search and rescue operations pero ipagpapatuloy ito muli ngayong araw. Tutulong na rin daw ang pulisya at militar sa paghahanap.
International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Nagpasa ng ika-11 batch ng mga ebidensya ang prosecution team ng International Criminal Court sa defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kaso niyang Crimes Against Humanity. Batay sa dokumentong may petsang July 1, 1,062 panibagong ebidensya ito. Kabilang sa mga ebidensya ang may kinalaman sa pagpatay ng Davao Death Squad noong termino ni Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City. May mga bagong ebidensya rin tungkol sa mga naging pagpatay sa barangay clearance operations noon namang presidente na si Duterte. Kasama rin sa huling ipinasa ng prosecution ang contextual elements at background information sa kaso. Samantala, tinanggihan ng ICC ang petisyon ng kampo ni Duterte na i-disqualify ang dalawang judge sa kanyang kaso. Inihain ng kampo ni Duterte ang petisyon dahil kabilang sina Judge Reine Adelaide Sophie Alapini Ganzo at Judge Maria del Socorro Flores Leira sa mga nagpahintulot ng investigasyon ng ICC sa Pilipinas. Sila rin ang mga hukom sa Pretrial Chamber 1 sa kaso ngayon ni Duterte. Batay sa desisyon, hindi nakita ng bias o impartiality ng ICC plenary sina Leira at Alapini Ganzo. Mali raw ang petisyon ng depensa at posible raw itong magdulot ng delay sa kaso. Sa September 23, nakatakdang isagawa ang confirmation of charges hearing sa kaso ni Duterte. Binigyang diin ng US Embassy at Department of Foreign Affairs ang kahalagahan ng Subic-Clark-Manila-Batangas Railway Project. Layon daw nitong makalikha ng maraming trabaho at makatulong sa ekonomiya ng Pilipinas. Balitang hatid ni JP Soriano.
Sa 2025 Independence Day celebration na inorganisa ng Embahada ng Amerika sa Pilipinas, formal na inanunsyo ni US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang tulong pinansyal mula Amerika para maumpisahan na ang Subic-Clark-Manila-Batangas o SCMB Railway Project.
Last week in Washington, we announced funding for a major freight rail line linking Subic, Manila, and Batangas under the Luzon Economic Corridor Initiative, creating jobs and driving innovation in both of our countries.
Matatandaang unang iminungkahi ang pagbabalik ng SCMB Project noong nakaraang administrasyon, pero hindi umusad ang negosasyon kasama ang China. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Theresa Lazaro, magkakaroon ng malaking epekto sa pag-unlad ng ekonomiya at ng bansa ang SCMB Project.
Which is designed to link the three major ports in Luzon and decongest traffic in the Port of Manila. This flurry of activities are a testament to the strength and depth of the relations.
Sa pagbisita ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa bansa nitong Marso, isa sa mga ipinangako ng Amerika sa Pilipinas ay daragdagan pa raw ni US President Donald Trump ang tulong para mapalakas pa ang defense capabilities ng Pilipinas. Iminumungkahi ngayon ng ilang mambabatas sa Amerika ang pagsusulong ng pagbuo ng isang joint ammunition manufacturing factory at storage facility sa Subic na isang dating US Naval Base. Wala pang bagong pahayag kaugnay sa mungkahing ito si Defense Secretary Gilbert Teodoro na isa rin sa mga bisita ng US Embassy sa 2025 Independence Day celebration. Pero nauna nang sinabi ni Teodoro na bagaman wala pa silang formal na abisong natatanggap mula sa Amerika, welcome development daw ito dahil tiyak na makikinabang dito ang sandatahang lakas ng Pilipinas. Present din sa pagtitipon ng US Embassy ang mga ambassador ng bansang kaalyado ng Pilipinas at tinatawag ngayon na Grupong Quad na kinabibilangan ng US, Australia, India at Japan. Ang Department of Foreign Affairs nagpasalamat sa mga bansang kabilang sa Quad sa pagtugon nito sa mga nararanasang harassment ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
We are more than friends, partners, and allies. We are family. As we mark Independence Day, we renew our commitment to our shared ideals.
Ang 2025 Independence Day celebration, dinaluhan ng mga matataas na opisyal ng gobyerno at ilang personalidad. Present din ang mga kinatawan ng Philippine media, gaya nina Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy Oliver Victor B. Amoroso at Assistant Vice President and Deputy Head of GMA Integrated News Operations, Reyna Ann S. Dimapawi. JP Soriano, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nagluluksa ang mundo ng showbiz sa pagpanaw ng veteran entertainment columnist at talent manager host na si Lolit Solis. Balikan natin ang naging buhay ng nag-iisang manay ng Philippine show business sa report na ito.
Okay. At maraming salamat. Ito pa, Flawless.
Oh, may panawagan tayo, ha?
At saka Pitpit, gumising ka na.
Hindi, may panawagan. May dalawang mag-ama naghihintay kay Archie sa labas.
Dr. Mary Joy Tarun.
Kilala sa nakatutuwang paraan ng pagpapasalamat at pagbati
Kuha niya, leader aficionado, Pauline Luna at Rene Garcia ng dapat purihin niya na lang yung dalawang bata. Yun na lang dalawang ligawan niya.
at tapang sa pagtatanggol sa mga hinawakang artista.
Tigilan na niya si Benji. Jack,
Yan ang entertainment columnist, manager at host na si Lolita Solis, mas nakilala sa palayaw na Lolit. Nagtapos siya ng kursong Mass Communication sa University of the Philippines.
ang katulad ni Oscar, hanap ng hanap ng balita para mapag-usapan siya.
Nagsimula ang karera ni Lolit bilang police beat reporter noong 1970s.
Siguro,
1980s pinasok niya ang mundo ng show business at naging talent manager. At sa paglipas ng panahon, ilang malalaking artista ang kanyang hinawakan. Kabilang sina dating Senador Bong Revilla, Congresswoman Lani Mercado, Gabby Concepcion, Amy Austria, Tonton Gutierrez, Glydel Mercado at Paolo Contis. 1995 na maging host siya ng Kapuso Showbiz Talk Show na Star Talk, kung saan tumatak ang pabati segment niya.
sa halip na aksayahin niya ang panahon niya, ang energy niya kay Benji. Carit of Mercy Reza, Mama Peli de la Cruz.
2016 naman nang maging host siya ng Kapuso feature show na Celebrity TV. Naging miyembro rin siya ng Council ng Starstruck Season 5 at naging segment host ng Starpok Istorbo sa Double A sa Double B ng Super Radyo DZBB. Sa paglipas ng mga taon, humarap din si Manay Lolit sa ilang pagsubok sa kalusugan. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang kanyang pagiging magiliw sa social media. Ngunit gaya ng ibang bituin, lumamlam din ang liwanag ni Manay Lolit. Ngayong araw, kinumpirma ng kanyang anak na si Sneezy na pumanaw ang kanyang ina sa edad na 78. Nagka-heart attack ang kanyang ina at namatay sa ospital. Bumuhos ang pakikiramay sa mga naulila ni Lolit. Sa kanyang huling IG post, pinasalamatan ni Nay Lolit ang mga doktor na tumulong sa kanya. Aubrey Carampel nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa susunod na taon na sisimulan ng EDSA rehabilitation. Inanunsyo yan ng DPWH matapos ang isang buwang palugit ni Pangulong Bongbong Marcos para pag-aralang muli ang rehabilitasyon. June 1 nang suspindihin ang proyekto dahil matagal at sagabal sa publiko ang 2 taong tansya batay sa unang plano. Kakailanganin ding ipatupad ang inanunsyo noong odd-even scheme sa EDSA para mabawasan ang volume ng sasakyan. Isusumite ng DPWH sa Pangulo ang kanilang rekomendasyon oras na maisipinal nila ang teknolohiyang gagamitin. Tuloy rin ang plano ng Department of Transportation na pagdagdag ng bus sa EDSA busway at pag-aaralan ng pagpapaaga sa operasyon ng MRT.
Ito ang GMA Regional TV News.
Arestado ang 9 na Chinese nationals na pinaniniwalaang sangkot sa scam hub sa isang subdivision sa Mandaue dito sa Cebu. Bago ikasa ang operasyon, isang babae ang humingi ng tulong dahil hindi umano siya pinapayagang makalabas ng mga banyaga. Pinipilit umano siya at ang kanyang mga kasamahan na magtrabaho sa mga Chinese. Tumambad sa operasyon ang iba't ibang kagamitan kabilang ang mga cellphone, tablet at computers. Walang pahayag ang mga banyaga. 5 sa kanila ang dinala sa ospital matapos tumalon mula sa second floor ng gusali. Nakikipag-ugnayan na sa Bureau of Immigration ang CIDG para sa background check ng mga Chinese national. Inaalam din ng CIDG kung konektado ang umano'y scam hub sa naunang nadiskubring scam hub sa Cebu City at isa pa sa Mandaue.
Arestado naman ang tatlong lalaki sa Mangaldan, Pangasinan matapos maaktuhang chinachap-chap ang isang taxi. Kwento ng may-ari ng sasakyan, kinuha ng bago nilang driver ang taxi sa kanilang bahay sa Caloocan noong Sabado. Mula Linggo hanggang Lunes, hindi na raw makontak ng mag-asawa ang bagong driver. Tapos nadiskubre nilang inalis ang GPS ng taxi. Sa tulong ng kanilang installer at pulisya, natunto nila ang taxi sa isang bentahan ng spare parts o katayan ng mga sasakyan sa barangay Nabaluan sa Mangaldan. Nasampa na ng kaukulang reklamo ang mga sospek na tumangging humarap sa kamera at magbigay ng pahayag. Patuloy naman ang investigasyon ng pulisya.
Mga mare, reunited ang ilang ex-PBB housemates sa outside world. Sa Instagram post ni Mom Clarice de Guzman, kasama niya ang ilang ex-housemates. Kabilang dyan ang latest evictees na sina Dustin Yu at Bianca De Vera. Bago niyan, may IG story rin ng isa pang ex-PBB housemate na si Josh Ford habang nasa isang restaurant kasama ang iba pang housemates. Say niya, hindi na munggo ang kanilang ulam. And speaking of PBB, sumabak ang Big Four duo sa unang bahagi ng 1 Million Votes Challenge. Nanguna riyan ang Breka o ang duo nina Brent Manalo at Mika Salamanca. May natanggap silang 200,000 votes. Mga kapuso, tuloy pa rin ang unlimited voting para sa gusto niyong maging big winners sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Abangan mamaya ang second part ng 1 Million Votes Challenge, 9:35 p.m. sa GMA Prime. Bukas naman, Sabado, mangyayari na ang Big Night, 9:15 p.m. yan sa GMA.
Update po tayo sa pagpunta ng mga kaanak ng ilang nawawalang sabungero sa DOJ sa ulat on the spot ni Chino Gaston. Chino?
Raffy, nakikipag-usap ang ilang mga kaanak ng mga nawawalang sabungero dito sa mga kawani ng kagawaran ng Department of Justice at maya-maya lamang ay inaasahang haharap nga sa mga tauhan ng media. Hindi na raw ikinagulat ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero ang mga binitawang salita ni Julie Patidongan na nagdidiin sa negosyanteng si Atong Ang pati ang dating aktres o ang showbiz personality na si Gretchen Barretto. Ano man ang resulta ng kaso, ang importante raw ay makamit ang hustisya para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ikinatuwa raw nila ang mga naging revelasyon ni Patidongan dahil matagal na rin naman silang naniniwala na may kinalaman si Ang sa misteryosong pagkawala ng 34 na mga sabongero. Nagtungo sila sa Department of Justice para daw pasalamatan si Secretary Crispin Remulla pati na ang mga opisyal na tumulong at walang pagod na tumutok sa kaso. Sa ngayon ay kakalabas lamang ng mga ni Secretary Crispin Remulla at nagbibigay ngayon ng pahayag dito sa mga personalidad ng media na nagbabantay dito sa labas ng Department of Justice. At yan ang latest mula rito sa lungsod ng Maynila. Balik sa inyo, Raffy.
Maraming salamat, Chino Gaston.